Tari. Ito. So, yan siya, naka, naka, naka-align na siya. So, ilagay mo lang siya. Ganyan. Lapat misa. So, itari na natin ha. So, ganyan. So, wala, wala kasi ako naka, kalawiti kasi ako. Yan siya. Yan. Lock. Lock mo ulit. Lock mo sa kabila. Lock mo. So, ito. So, yan ha. Nakikita mo. Dito, nag, nag, naka-create ka ng konting letter V. Tingnan mo. Konting letter V. V as a victory. Tapos, kailangan hindi siya nakalapat sa, sa kanyang uh, likod. Tapos ito, itong pointe na to, dapat naka-align yan siya sa tahid. So, alignment sa tahid. Alignment sa tahid. Tapos, yung unang site mo talaga, yung maka-create ka ng letter V dito. Itong, itong dalawa na to, ito. Kaya nga ginaganon to. Kasi, kapag ita, ilapat mo tong dalawa, pag ganon mo, sentro to sa, ta, sa, sa puwit. So, ibig sabihin, itong dalawa na to, puntarya na to siya. Ang, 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 ang dulo ng tari mo, nandun sa puwit. Pag ila, ganyan siya, la, i, i-letter B mo tong dalawang paa. Ganyan, ito to ang, itong dalawang uh, daliri na to, idikit mo siya ganyan. Tapos, itong tari, nakasentro sa puwit. Ipang dalawang puntarya naman, dapat ito, naka-align to siya sa dito sa gitna. Ito, tingnan mo. Kuha tayo ng guhit ha, marking. Dapat naka-align to siya dito. Ito ha. Yung iba kasi dap, sa gilid. Sa gilid siya na mag-sight. So wag dyan. Ah, sa akin, kasi probe na sa akin dito. Dito sa gitna siya. Hindi siya masyado pasok, hindi din siya masyado labas. So pag ganyan mo siya, tingnan mo. Hmm? Tingnan mo yung dulo nito at dito. Hmm. Klaro siya. Tapos pag, dit, pag ganyan mo siya, baba mo. Dito, point, naka, naka, naka-align din siya dito. Ang bagsak niya dito, pag ganyan. Dito siya nakabagsak. Tingnan mo siya, oh.
Hmm, tingnan mo. Ito siya, dito siya bagsak. So, ang dulo nito, bagsak dito. So, pag di, dyan mo naman, dito naman na may sight, dyan lang siya nakakuan. Dyan siya siya tatama sa may ano, sa may itim dito. So, yun yung tinatawag natin na tumba misa. So, sa pag, sa paglagay ng lambo, kahit anong gawin mo na, kahit lima-lima dito, ganyan, lima, tapos lima naman dito. Ikaw na bahala kasi andyan na yan. Basta ang, ang importante, naka-create ka ng tamang puntarya. Ito pag ipinapalo to, depende, depende na sa'yo kung iward, depende na sa'yo kung paano, paano mo siya, ah, paano ka mag, mag ano, mag, magwarni, ganyan ba? O, or ganyan ba? Basta depende na yan sa'yo kung paano siya. Basta ang importante, basta importante na nakuha mo yung puntarya. Kasi yun yung site ng hinahanap natin. So ang, ang unang, ang una mong tandaan sa paglapat lang ha, ito dapat nakalagay ito dito sa imbis. Tapos dit, itong ha, itong dulo naman nito dapat nakalapat siya sa kahoy para hindi siya mag, magkapos kung sakaling tatama ito sa dulo, may, may matibay siyang pundasyon. Tapos dito naka letter V ka, tingnan mo letter V. Oh, letter V yan. Vic, as a victory. Victory dito sa, sa paa niya, letter V, oh, tingnan mo. So tapos hindi siya naka hindi siya naka uh, in, pag ginalaw mo yung manok, hindi siya magsangit. Hindi siya hindi siya tatama sa balat ng manok. So yun lang po. So yung puntarya na yan, yung sa dulo, dapat naka-align siya dito. Hindi siya sa labas ha, hindi pa siya sa sulo, sa loob. Diyan lang siya sa may uh, gitna. Tapos ito, pag ginaganon mo, ito siya, babagsak siya sa dulo dito. Tingnan mo, bagsak siya sa dulo dito. Tapos, ang alignment ng tahid is naka-align siya dito. Pag ginaganon mo, alignment siya. Hmm. Tapos, pag baga, pag mag-sight ka, dito ibinat, ibinat mo yung dalawang paa. So, mag-create ka dito ng letter V. Tapos, yung dulo ng tari dito, itong dulo ng tari, diretso sa puwet. Kinakailangan diretso sa puwet. Yun lang. Pag ipalo talaga niya ito, itong, itong posisyon na sa tari nito, sigurado.
Sigurado.
Tapos hindi masyado mataas yung tari mo. Dapat hanggang, hanggang tuhod lang siya. Hindi siya lampas tuhod. Dapat naghahanggang tuhod lang. Oh, yun pa rin. So, sa pag, sa pagtali ng lambo, depende na sa diskarte yan. So, hanggang yan lang muna, mga ka-chicken. Yun lang yung maibigay ko sa iyo for, uh, for today's video.
<laughs>
Break news.